Magandang araw mga kabuhay! Ang tatalakayin natin ngayon ay tungkol sa tatlong uri ng plant cells. The first type of plant cell is parenchyma cells. So they are living cells with uniformly thin walls. The main function is for food storage and food manufacture. So makikita po ito sa iba't ibang bahagi ng halaman at ito din po ang nagme-make up sa chloroplast, kaya nga for food manufacture, which is photosynthetic tissue of a leaf. Ang chemical composition po ng parenchyma cells is composed of cellulose. Cellulose is the main substance po na nagme-make up din sa walls ng plant cell. So it's a polysaccharide, consists po ng thousand glucose units. So natural polymer po ang cellulose. So bilang tao po, hindi natin to kayang i-digest. Pero napaka-importante po ito na sama sa ating diet para po maging source ng fibers. Pero sa mga herbivore like mga ruminants like cow, goat, they can digest no yung cellulose. Another chemical composition po ng parenchyma cells is the hemicellulose, also called as polyols. So, isa din po itong polysaccharide na kung nagsusurround sa cellulose. Another chemical composition po ng parenchyma cells ay ang cutin. Ito po ay fatty substances na nakadeposit po sa wall ng epidermal cells ng isang halaman. So, nagsisilbi po itong waterproof dun sa pinaka-outer layer po, which is the cuticle. It is also found in the soft flesh of a fruits at maging po sa mga tissue ng roots saka sa mga seeds. Second plant cell is the collenchyma cells. They are living cells with an evenly thickened cell wall. Main function din po ng collenchyma cells is for food storage and for providing support and strengthening po sa mga halaman. Chemical composition din po na tulad ng parenchyma, cellulose, and hemicellulose. So makikita po ito sa mga strand ng mga veins in leaves and beneath the epidermis, lalo na sa mga stem, string no, ng mga stalks ng celery, yung isa sa example po ng collenchyma cells. Tumutulong din po ang collenchyma cells for strength, no? Katulad nito, nasa picture, yung pag bumabagyo, di ba may mga malalakas na hangin, malakas ang ulan. Nagsusupport po ito at nagbibigay ng strength dun sa mga halaman o sa mga puno. Nagbibigay din po ng primary support dun sa tissue po ng mga herbaceous plants. Mga kabuhay, medyo temporary lang po ang collenchyma cells, lalo na kung ang isang halaman o isang puno ay nagmature na, lalo na yung kanyang mga tissue ay naging becomes woody tissue. The third type of plant cell is the sclerenchyma cells. So they are dead cells with thick and rigid cell walls. Ito po ang pagkakaiba niya between parenchyma and collenchyma. So it is composed of dead cells. The main function of sclerenchyma cells is for strengthening and support mature plant parts. Ano po ang chemical composition po ng sclerenchyma? So aside na meron din po itong cellulose and hemicellulose. So, meron din po itong suberin and lignin. Ang suberin, tinatawag din siyang Casparian strips or Casparian band. Ito po ay isang rubbery materials na hydrophobic. Piniprevent niya po yung loss, no, ng water. Nakasama na rin po yung mga nutrients na nakadilute po dun sa tubig. Kasi makikita din po ito sa mga periderm ng mga bark tree, yung mga matatanda na pong mga puno. Sa internal organ din po ng roots ng isang halaman. Ang lignin ay isang polymer. So, sinusuport niya rin po yung tissue ng halaman. Yung mga lignin ang nagiging source ng mga paper industries. Mga kabuhay, meron po tayong two types ng sclerenchyma. So, first po, we have the fibers na medyo haba po ito na manipis lang. So, nag-e-exist po ito sa bundles, no, ng mga stem ng mga puno o halaman. Katulad po nitong nasa kanan, sample po ito ng fibers na nakukuha po sa mga banana tree. Pangalawa po, we have the sclereid cells. Medyo shorter po ito kung i-compare natin sa fibers. At ito po ang nagbibigay ng hardness, no, dun sa mga nuts, shells, and yung sa coat po ng mga seed. Hanggang dito lang po mga kabuhay. Salamat po sa inyong patuloy na pakikinig sa aking mga tutorial videos. God bless mga kabuhay. Bye!